Pumabor ang ilang mga senador at walang nakikitang dahilan para hindi ialok ng bansa ang VAT refund sa mga dayuhang turista. Ayon dito kay Senator Francis Chiz Escudero, karamihan sa mga bansa ay mayroong VAT refund sa mga foreign tourist at wala aniyang rason para hindi natin ialok ito para mahikayat ng mga turista na mamili sa Pilipinas. Magkagayunman, nais ni Escudero na malinaw na mailatag ang mga panuntunan upang maiwasan ang mga pang-aabuso at ang posibleng tax leakage. Inirekomenda rin ng senador na tingnan ang mga best practices ng ibang mga bansa nagpapatupad nga nitong VAT refund para sa mga dayuhang turista. At kung sakali ay magpatupad ng sistema sa VAT refund na aakma sa ating pangangailangan. Kung sa parte naman ni Finance Committee Chairman Senador Sonny Angara, iginiit ng mambabatas na worth exploring ang planong ito lalo na kung sa pagtagal ay makakahimok ang gobyerno ng mas malaking tourist spending para sa bansa. Para naman dito kay Senate Minority Leader Aquilino ‘Koko’ Pimentel III, kung may legal na batayan naman na magpatupad ng VAT refund ay pwede at dapat na gawin ito ng bansa para mas mahikayat ang mas maraming dayuhang turista ang magtungo sa Pilipinas. Ako si Jojo Sikat, walang inaatrasang balita.